Boss, you know where is Karina Hermosa's house?
Magandang buhay po!
Ay, Doña Ems!
Ay, hello po!
Ay, Doña Ems!
Ah, sa saan po ang bahay din ni Ate Karina?
Ay, dyan po, ma'am. Doña Ems yan po.
Ay, hala. Doña Ems po, Doña Ems, oo.
Nakapalo po ako sa iyo.
Oo, po, oo. Kumusta po? Ah, ari po, parini po Ate Karina. Ari po si Ate Karina na nag-wish po siya sa atin. Hindi po ako makapagsalita kasi ako po ay, nung nabasa ko kasi yung kanyang wish ay hindi para sa sarili niya. Kung mapapansin niyo po, may problema po si ate. Kaya naman Ate Karina, na andito po si Doña Ems kasama ng aking team. At saka syempre, kasama ko ang aking asawa na si Boss D. Tutuparin natin ang iyong wish ngayong araw na to. Kaya, tara mga ka-Doña Ems, mag-shopping muna tayo kasi wala naman talaga ibang bilihan kaya naandito po kami. At hopefully, makumpleto ko ang kanilang susuotin ngayong Pasko. Magandang buhay mga ka-Doña Ems! Nandito po ako ngayon sa Olongapo. At parang na-miss ko ang Olongapo. O kaya naman ay parang yata pong ako ay natakot sa bagyo mga ka-Doña Ems kasi baka hindi ako makatawid pag ako ay nagtagal ng konti dyan sa ating bayang sinilangan sa Marinduque. Pero halika na po kayo at tayo ay kumain para yatang napakasasarap ng hinandang pagkain ni Doña Buding. Doña Buding, ano ba yung special today?
Ay, ayan. Pinakbet, favorite, tsaka yan. O, tokwa't baboy.
Alam mo, gusto ko to. Ito po kasi ang um, napakasustansyang pagkain na hinanda ni Doña Buding. Actually, ito ay second chow.
Sarap.
<laughs>
Pangalawa luto niyan.
Mga ka-Doña Ems, talaga namang kapag may paborito kang pagkain o kaya nagustuhan mo yung pagkain, magpapaluto at magpapaluto ka talaga kay Doña Buding. Pero alam mo, Doña Buding, yung sa Marinduque, yung kay Ate Karina, no?
Hmm. Ah, si, ano, yung nasa buwak.
Para bang ano, para bang iniisip pa rin siya hanggang ngayon kasi parang nakakatuwang isipin na parang hindi niya expected na mapapagbigyan natin siya or mababasa yung kanyang wish.
Oo.
Makikita mo dun sa mga mata ng mga bata, nahihiya pa sila, di ba?
Natuwan-tuwa, no.
Nakita pa mo no?
Naiya nga, ayaw nga dumampot.
Ayaw dumampot, ano?
Halos, halos hindi nga sila dumadampot.
Hindi, may narinig nga ako sa kanya eh, kasi nung naroon tayo sa bilihan ng sapatos, yung sapatos ay halagang four fifty. Parang narinig ko kay Ate Karina na, huwag yan, ang mahal yan.
Hmm.
Ay, okay lang po. Ay, ay, ay. <laughs> Natatawa ko kay ate. Sabi ni ate, yung sapatos daw ay four fifty. Ayaw niya, ayaw niyang kunin kasi mahal daw. Okay lang po, okay lang. Oh, tulungan mo siya. Oh. Okay lang po. Huwag niyo na pong tingnan yung presyo.
Hmm.
Diba sabi niya? Kaya sabi ko sa kanya, hindi po, okay lang. Sige, kumuha kayo ng kumuha dyan. Pero alam mo mga ka-Doña Ems, napakaganda po talaga ng nakakapagbigay ng saya at pag-asa sa ating mga ka-Doña Ems katulad ni Ate Karina. Kaya naman mga ka-Doña Ems, huwag niyo pong kakalimutan na i-wish mo lang kay Doña Ems.
Ay, meron pala akong sa, ano, dito sa Olongapo, meron din nagwiwis.
Ano? Ah, meron? Ay, ay, akin natin ako kung ano yan.
O, tingnan mo, papakita ko sa iyo.
Ah, si Calixto, si Sir Calixto. Ito ay ano, kilala ko ito. Ito ay dati ko na rin uh, napagbigyan kasi ito ay, teka muna, basahin nga natin ang kanyang ano. Ito po si Cherry Mohamare, isang pong P W D na namamalimos po sa may Wimpy's, tapat ng Triangle.
Oh, malapit lang din daw dyan sa may triangle.
So siya po ay isang uh, namamalimos dyan sa harap ng Wimpy's.
P W D.
Simpleng wish ko po, Ma'am Doña Ems. Para sa kanya ang kahit konting grocery. Pamasko po sa kanya, sana po ay mapagbigyan ninyo, ma'am. Kahilingan ko para po sa kanya. Maraming salamat po. Advance Merry Christmas. Sender, Calixto C. Balyaga. Itong si Sir Calixto, alam mo, Doña Buding, natatandaan ko ito no siguro pandemic time ata yun or a few years ago, na meron siyang inilapit sa aking mag-anak na basurero na napagbigyan ko po mga ka-Doña Ems, na talagang uh, uh, kumbaga tinawagan ako ni Sir Calixto o nag-P M siya sa akin, hindi ko na matandaan kung paano kami nakapag-usap, pero may inilapit po siya sa aking mag-anak na basurero.
Hmm.
At sa ngayon nga po ay meron ulit siyang letter sa atin na siya naman ay humihiling. Siya ay nagwi-wish, hindi po para sa kanya, kundi sa isang pulubi dyan sa Wimpy's. Eh, anong gagawin natin?
Hmm.
Ba, ikaw, tara na.
Ay, wag ngayong gabi na, Doña Buding. Kaya, since na tayo ay nasa Olongapo, Doña Buding, bukas po ay pupuntahan natin yan, hahanapin yan. Pero kailangan siguro tawagan muna natin si Sir Calixto, no?
Na,
Para maintindihan talaga natin kung ano yung kanyang mga pangangailangan kasi ang gusto niya po ay grocery. So, bukas, kailangan ay maaga ka matulog para bukas ng umaga, puntahan natin si Sir Calixto at syempre pumunta tayo bukas sa harap ng Wimpy's.
sa konting pamhanda sa Pasko daw. Hmm.
Magandang buhay po. Andiyan po si Sir Calixto. Ari pala yung kanyang mga tanim. Tao po. Magandang buhay po. <laughs> Pasensya na po at naistorbo ka.
Nagluluto.
Oo, kung ano po niluluto mo at baka... <laughs>
Uh, chicken na fritada.
Ah, magandang buhay po.
Pasok po kayo, pasok.
Mga ka-Doña Ems, ito po yung bahay ni Sir Calixto. Actually, hindi po siya yung, siya po yung nag-wish, pero hindi po para sa kanya, kundi para sa kapwa natin, Pilipino, mga ka-Doña Ems. Okay.
Retired po akong ano, army.
Oh, pero parang akala ko kayo ay nagtatrabaho sa...
Ay, nag-volunteer po ako sa ano, sa barangay bilang ano, vice president po kasi ng P W D.
Ah, gano'n.
So, nag-volunteer ako na mag-ano kasi kung di ba yung marami kasi yung hindi pa registered na mga P W D.
P W D.
Dahil yung mga anak nila, yung parang tinatago nila, no.
Ah, ngayon?
Hinahikayat namin na ilabas nila para magkaroon ng I D.
Mm, at saka kahit pa paano ay matulungan ng gobyerno. Ano po?
Oo.
Mga ka-Doña Ems, andito na po kami sa bahay ni Sir Calixto. Actually, hindi, siya po ay kilala ko, pero ngayon lang kami nagkita.
Hmm.
O, nagkita na tayo pala doon sa harap ng Doña Ems, ano?
Nakita na yung ay, yung ano, ano niya.
Uh, maikwento ko lang po, no, itong si Sir Calixto talaga, hindi siya humihingi ng para sa kanya. Kasi kung natatandaan ko po, mayroon din po akong kayong hiniling sa akin dati pa, no?
Yung una. Yung speaker.
Na yung mga basurero, basurero na kailangan bigyan ng ayuda. So talaga namang, kung titingnan niyo po ha, marami tayong mga kababayan na talagang nagwi-wish na hindi para sa kanila. Eh bakit naman po naisipan ninyong mag-wish itong kay, uh, sino ba yung pangalan? Ano ba po yung pangalan nun?
Jerry Mahamora.
Jerry. Ah, uh, kilala niyo po siya.
Hindi ko siya kilala. Actually, ganito ang istorya niyan eh. So, hindi ba nagbo-volunteer ako sa barangay?
Mm-hmm.
Tuwing duty ko, pupunta ako ng barangay, ay ng City Hall. Nadadaanan ko siya. Dito siya may tapat siya ng ano eh, ng Greenpeace.
Everyday po nandun siya?
Oo, doon sa...
Everyday nandun siya?
Oo.
Hindi po. Minsan wala din siya kahapon, wala eh.
Ay, saan po natin siya hahanapin ngayon?
Yun na nga eh.
Hindi ko ma... Pero parati siya na doon.
Ah.
Kasi ito yung Miyerkules ako dumadaan, nandun nakikita ko. May nakaganon siya parati. Sabi ko, naawa ko. Sabi ko, Inano ko siya yung sabi ko, pwede ba kita makunan? Pero pumayag naman. Actually, naipost ko na yan eh. Naipost ko na sa Facebook ko.
Mm-mm.
Ang problema, walang, <laughs> wala bang ano, nag-seen lang.
Ah.
Tapos nung nakita ko yung post niyo na wish, oo eh, nagpo, pinost ko ulit yung,
I-wish mo lang kay Doña Ems. Kaya huwag niyo kalimutan, i-wish niyo lang kay Doña Ems.
uh, pinost ko ngayon sa ano, sa kay Ma'am Joy.
Mm-mm.
Sabi ko baka sakali ka ako matulong. Kasi nag, ano ko, nangako sa kanya kako, pipicturean kita, sabi ko, ipopost ko kung ano sabi ko, hihiling tayo ng uh, grocery para sa iyo sa Christmas, sabi ko. Pumayag naman siya.
Ito, namamali mo siya?
Namamalimos, kaya nga na ano ko sa kanya kasi tuwing dadaan ako, sabi ko, niloloko ko nga eh. Hirap dumaan dito sa'yo, sabi ko, parati akong ano, may toll gate, sabi ko sa kanya. Kasi inabutan ko rin siya pag ano, dumadaan ako doon.
Oo.
Sabi ko,
Sa Memphis lang po mismo sila nakatambay.
Oo. Sa may
Hindi tumatawid, hindi sa ibang lugar.
doon lang nga mismo. Hindi, doon lang siya mismo, basta tapat ng triangle, doon lang. Eh, siguro baka ano, kasi inaayos yung impis eh.
Pinaalis.
Baka pinalis muna siguro siya o anong...
Oh, baka naman makita natin sa ibang lugar. Ikot lang po muna kami at tingnan natin. So mga ka-Doña Ems, since hindi alam ni Kuya kung saan talaga ang bahay kasi ito ay wish niya para sa kanya, ang gagawin po namin is iikutan po namin doon sa may Wimpy's at saka doon sa area na yon. And then magpo-post si Kuya na hahanapin niya yung tao para naman mahatiran natin ang tulong. Kasi Kuya, siguro mahihirapan siya at dahil uh, yung pagbitbit,
Hmm.
Yan.
uh, kailangan namin maihatid sa kanya yung kanyang mga grocery at saka yung kanyang isang sakong bigas. So paano Kuya?
Sige po, salamat.
Maraming maraming salamat Kuya at talaga namang isa ang bayani ng Olongapo.
<laughs> Salamat.
<laughs> Kaya naman sa mga taga-Olongapo dyan, saan pa ba tayo? Siyempre, dito tayo sa kababayan natin na si Kuya Calixto. Hindi man po siya nakaupo sa gobyerno, pero ang hangad niya ay tumulong sa ating mga kababayan.
Uh, salamat.
So paano po? Baka ikaw po ay may mensahe?
Ang mensahe ko lang, huwag kayong magsawa, mag-wish kay Doña Ems. At kung meron din lang siya at uh, sigurado kayong matutulungan. Maraming salamat po.
So sinasabi po ni Kuya, kapag po tayo ay may sobra, ipamimigay natin sa ating mga kababayan, mga ka-Doña Ems. So paano? Antabayanan po ninyo at tingnan natin kung makikita natin si Kuya. Isa Magandang buhay mga ka-Doña Ems! Tapos na po kami mag-grocery, pero ito po ay dadagdagan namin ng bigas mga ka-Doña Ems. Kaya naman, ang pagbibigyan po nito ay matutupad ang kanyang kahilingan. At tayo ay pupunta sa kanya para iabot ang kanyang wish. Kaya mga ka-Doña Ems, huwag niyo pong kakalimutan, i-wish mo lang kay Doña Ems. Tara! Magandang buhay po. Magandang buhay. Si Doña Ems po, are.
Maganda pala yung darating eh. Kala ko.
Kumusta po kayo?
Ito, mabuti na po, ma'am.
Oo. So kayo po ay taga saan?
Nalapakuan, ma'am.
Ang diferensya niyo po ay wala kayong ano? Wala kayong paa.
Meron naman, wala. Putol yan, ma'am. Tinatalian ko yung mga yan. Nagkaka...
twenty-seven years old pa daw siya, ma'am, yung ano niyan.
Ah.
Nagkakakain sa tali, ma'am.
Ah, kasi na ano dito. Ay bakit nagsusuot kayo ng ganyan? Pwede naman.
Wala, upot na, ma'am. Sira na yung saklay ko.
Ah, wala na rin siyang saklay. Eh kung nais, kung nalaman ko po na ah, kailangan niyo ng saklay, Ay, naibili ko sana kayo ng saklay.
Hindi ba, okay na ako dito. Kasi naayos-ayos ko, mas komportable rin po ako dito.
Ha?
Nakakalakad ako. Pag bumili ako ng isda, nabibitbit ko sa maayos.
Pero pag may saklay ka, hindi mo siya nabibitbit.
Kaya hindi ako komportable.
Ah. Pero kayo po ay may pamilya.
Meron po, may lima akong anak.
Ay, ano ba nangyari sa iyo? Bakit ka naputulan?
Na nung sixteen years old ako, nasabugan ako ng dinamita, ma'am. Nag-isda.
Ah, nangingisda. Ay, bawal po kasi ang uh, dinamita, ano, na ano, so na aksidente. Ay, kuya, kaya kami naari ay, ako ay nagpapasalamat kay kuya. Dahil nabasa, kasi meron akong ano sa Facebook na i-wish mo lang kay Doña Ems. Kasi ako taga Dini ay sa Elicanyo. Eh, nabasa ko yung kanyang wish, hindi para sa kanya, kundi para sa'yo. Kasi lagi ka daw niya nakikitang namamalimos.
Namamalimos ako, ma'am.
Namamalimos ka doon. Doon sa area na yon. So ngayon, kuya, ang wish niya uh, ay grocery package para sa iyo. Para kahit papaano ay meron kang, uh, at saka sinamahan na rin namin ng panghanda mo sa Pasko, mga spaghetti, at saka bigas. Ngayon ka, kuya, paano mo yan madadala sa inyo? Ah, ah si tana tanalaan ng tricycle. Para, saan ba pwedeng sumita din ng tricycle kaya? Ah, mayroon din eh. So, ang gawin natin, kuya, makausap tayo ng tricycle, ilala- ilipat natin yung mga bigay ko sa iyo para maihatid ka sa bahay mo. O, sige, kuya. Ay, magpapasalamat ka din eh. Ay.
Yeah, salamat talaga. Salamat talaga.
Oo, kung hindi dahil kay kuya, hindi naman kita makikita. Oo.
Salamat, ma'am. Salamat.
Oo, ay walang anuman, walang anuman.
Ayun, i-message ko ako sa inyo kung sino ang katulad ko na may kapansanan namin. Uh, ito, nandito si Ma'am Doña M na pwede natin lapitan tumutulong sa, sa atin na may kapansanan.
O, Doña Ems.
Salamat po.
O, sige po. So, paano mga ka-Doña Ems? Kami po muna ay magalipat ng ating mga pinagrocery at saka syempre yung ating bigas. Ako po ay nagpapasalamat na maigi kay Kuya Calixto kasi natagpuan po natin si Kuya at nang mabigyan natin ng tulong. So, paano? Halika na po kayo at tayo ay maghakot ng ating pinamili, mga ka-Doña Ems.
Iba't iba man ang istorya, kanya-kanyang kwento, magbibigay
Kuya, ito yung iyong mga, ito mga pinamili namin. Ha? Ayan.
liwanag at pag-asa. Saan ka man ngayon, siya ay may tugon, magbibigay ng liwanag sa mundo mong walang kulay. Hindi ka man ngayon, tibayan ng loob mula sa puso ni Doña Ems. Maabot ka rin at ang
Alex to, maraming salamat talaga.
maabot mo rin. Kwento ng pag-asa, inspirasyon at saya. May lungkot man sa buhay, darating ang ligaya. Ibalik ang iyong ngiti, huwag mawalan ng pag-asa. E wish mo lang kay Doña Ems, pangarap ay abot kamay mo na. Hindi man madali ang buhay, huwag kang susuko.
Mga ka-Doña Ems, nandito na po kami sa sasakyan and finally, naibigay na rin po namin ang mga groceries at saka syempre ang isang sakong bigas kay Kuya Jerry. Mga ka-Doña Ems, uh, talaga pong kahit saang panig ng mundo ay talagang may makikita tayong mga uh, hindi kompleto ang katawan, mga ka-Doña Ems, kasi siya po ay sixteen years old. Siya po ay naputulan na ng paa kasi siya daw po ay uh, nangingisda ang kanyang hanap buhay noong unang panahon. Kaya mga ka-Doña Ems, uh, sa lahat po ng may mga kapansanan, alam ko pong kulang man ang inyong pisikal na kaanyuan, pero okay lang po yan mga ka-Doña Ems. Kailangan lang kasi lumaban tayo sa hamon ng buhay. At syempre, huwag kayong mawawala ng pag-asa dahil si Doña Ems po ay hindi lang saya ang hatid, kundi pag-asa din ang hatid ni Doña Ems. Mga ka-Doña Ems, nakakatuwang isipin ano, na marami tayong mga kababayan na talaga namang may malasakit sa ating kapwa.
Kaya ako po ay uh, nagpapasalamat ng mabuti kay Kuya Calixto na taga Gordon Heights dito po sa Olongapo. Talaga namang ang iyong kabutihang loob, ang iyong kabutihang puso ay talaga po waring mana kay Doña Ems. Kaya naman Kuya Calixto, isang saludo po sa inyo mula kay Doña Ems. Huwag niyo kakalimutan, i-wish mo lang kay Doña Ems. Isang magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Ems, mga ka-Doña Ems, nandito po ulit kami sa sasakyan. Siyempre, kasama po namin si Doña Buding, si Kapo Roy, at saka si Archie Sorisantos. Ito po actually ay uh, mga kaibigan ko na ito po ay galing sa Castillejo, Zambales. O Archie, ano naman ang masasabi mo sa inagagawa ni Doña Ems? <laughs> Ay, tumingin ka! Tumingin ka! Archie, Archie, anong masasabi mo sa inagagawa ni Doña Ems? <laughs>